Sino party? Woo! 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 Yan, yan, yan. Gusto ko yan! The disaster of Monday. Dug, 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 handa ko na. Hara-haragan. Para marangan. Hindi naman bago, hindi naman babo. Dapat naman di. So, ito, no. So, ano ang pagkakaiba ng exclusive bus lane sa exclusive motorcycle lane ng EDSA at saka ng Commonwealth, no? So, sa EDSA bus lane, siyempre, pag dumaan ang motor, bawal, huli. Pero pag sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth, pwede ang bus. <laughs> Hindi hinuhuli. Pero pag lumabas ang motor sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth, hinuhuli. <laughs> Yun ang pagkakaiba. At least, ay, hindi naman pala pagkakaiba. Ano pa rin, motorsiklo pa rin ang common denominator. <laughs> Common denominator. <laughs> Ano pet mo? Yun oh. Oy, oy, oy! Dito, dito! <laughs> Papakita mo ba ako sa ABS-CBN? ABS-CBN to eh. Oy, kuya! Kuya! <laughs> Ayun pa, bus oh. Nasa loob ng exclusive motorcycle lane. So siyempre, hindi natin ano yan, may reason lagi ang ano, may reason lagi basta hindi related sa motor, no. Pero pag motor ang magpapaliwanag, walang excuse, hindi pwede reason reason. Ha? Ayun, no? Oh. Bus nasa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. <laughs> Pero pag motor ang nasa exclusive bus lane, yari ka, 5K ka. Yun na, busina party. Yeah, busina party. Busina party tayo. Busina party. Woo! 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 Yan, yan, yan. Gusto ko yan. <laughs> Kita nyo na yung pagkakaiba ng exclusive motorcycle lane sa exclusive bus lane ng EDSA at Commonwealth. Sa exclusive motorcycle lane, pwede bus. Sa exclusive bus lane ng EDSA, bawal motor. <laughs> Reason! So may reason lagi yan. So ano kaya ang pwedeng i-reason nila? So isa-isahin natin na pwedeng i-reason, no? Eh masyado kasing matraffic sa Commonwealth eh. Hindi kaya talaga bantayan dyan eh. Kasi sobrang dami ng dumadaan dyan, tsaka sobrang lawak kasi ng ano dyan eh. Area na yan eh. Compare mo sa EDSA, sa EDSA kasi may barrier eh. Tsaka may mga istasyon na ng busway dyan eh. Ano pa ba? Kulang kasi yung manpower namin. Alam nyo na, hindi pwede dyan mainitan eh. Hindi pwedeng bantayan dyan ng buong araw kasi sobrang init eh. Ganun din sa EDSA eh. Kasi sa tunnel, hindi pwedeng ano yung ano kasi sobrang init sa tunnel eh. Pero pag motor ang magrarason, hindi pwede. Ignorance of the law, ignorance of the law excuses no one. Pag motorsiklo na yung nagdadahilan, no? Dadahilan yung motor. Sir, kasi hindi ko alam eh na bawal pala dito dumaan sa busway eh. Sir, nagmamadali kasi ako eh. Sir, taga-probinsya po kasi ako, hindi ko alam na bawal eh. Okay, hindi pwede. Ignorance of the law excuses no one. 5K. Yan ang pagkakaiba ng EDSA busway sa Commonwealth Exclusive Motorcycle Lane. Kaso minsan kasi di mo talaga mapipigilan yung ibang motorista eh. Lalo na yung nagmamadali, lalo yung mainipin, lalo yung malilate na, hindi na natin mapipigilan yan eh. Diba? Pero kahit ganun pa man, may rason din yan eh. <laughs> Katulad ng mga bus na nandito rin, may rason din yan eh. Hindi ko na kasi kami kasya dun sa linya namin eh, sobrang sikip eh. Diba? Rush hour naman eh. Talagang wala tayong magagawa dyan kasi masikip na talaga yung daloy ng trapiko sa Commonwealth eh. Hindi katulad sa EDSA na may daan na talaga kami doon. Meron na kaming tawag doon, terminal at ano doon. Kuhaan ng Mga pasahero. Sa Commonwealth, wala eh. Saka sikip talaga eh. Oh, sinasakop nyo nga yung exclusive motorcycle lane namin sa Commonwealth eh. Gagawin din namin yan sa EDSA bus lane. Sabi naman ng ibang bus, sinasakop nyo yung ay, may nanguhuli oh, sa bike lane. Sabi naman ng mga bus, ah, ganun ah, sinasakop nyo yung EDSA busway ah. Dadaan din kami sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. Bawi-bawi lang yan. Ano na yun, bawian na lang yan. <laughs> Sabi ko nga sa inyo eh, gusto mong sumunod dito sa motorcycle lane eh. Kahit walang bantay o may bantay, gusto mong sumunod eh, di ba? Kaso minsan wala ka talaga magagawa eh. Iiwas at iiwas ka talaga eh. Kasi maraming sasakyan na nasa exclusive motorcycle lane katulad nito. Ayan, di ba? Normal yan, wala ka na magagawa dyan. Di ba? Kasi wala naman nagbabantay, walang nagga-guide, di ba? Walang nanghuhuli. Wala kang magagawa dyan. Hindi katulad sa busway, active na ulit sila, marami na nanghuhuli, di ba? Mayroon pa silang task force na inilaan, ginawa, tinatag para lang bantayan ang EDSA busway, di ba? So dito sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth, wala. Basta, oh, yan, may exclusive motorcycle lane na yan. Diyan na kayo dumaan ha. Oh. Yung karamihan sa motorsiklo naman ng unang-una dito dumadaan eh. Kaso yun na, napag-alaman na nila, napagtanto na nila, nalugi kami. Hindi na kami makasingit. O, kaya lalabas na kami sa exclusive motorcycle lane. Total, marami din ang mga nasa loob na sasakyan sa exclusive motorcycle lane eh. Eh, sisingit-singit na ulit kami. Wala naman na bantay eh. Hindi naman na binabantayan eh. Ayun ang ano doon. Napabayaan na eh. Basta lang naman ilinagay ito eh. Yun na lang yun. Ilang linggo lang, isang buwan lang, wala nang bantay dito. Kaya sinasabi ko sa EDSA busway, pag ang EDSA busway, nagkatamarang bantayan o pinabayaan na yan, halimbawa, wala na, nagkatamara na, isang buwan na ang nakalipas, wala nang nanguhuli, wala nang nagbabantay, babalik na ulit sa dati yan. Yung tipong, alam mo yun, yung kada bus na may dadaan sa busway ng EDSA, sa likod ng bus, ng bawat bus, may motorsiklo na sandamakmak na nakasunod. Ganun ang ulit ang mangyayari dyan. Pag yan napabayaan na, napabayaan, hindi na binabantayan, nagkalimutan, kumbaga ganon, nagkatamaran. Kasi usually ganon naman ang nangyayari eh. Kumbaga sa umpisa lang mahigpit, sa pagdating ng mga susunod na araw, susunod na buwan, susunod na taon, susunod na linggo. Mali ang pagkasunod-sunod ko. <laughs> Eh, nawawala na, no? Kumbaga nahumuhupa na.
Ganun ang realidad ha. Ganun yung napapansin ko, napapansin ko lang ha. Ewan ko kung napapansin nyo rin yun. Basta ako yun ay napapansin ko. So, naabutan nyo ba yung motorcycle lane ng EDSA dati? Hindi siya exclusive ha, assigned motorcycle lane ng EDSA. Kung naabutan nyo ba yun? Pagkakaalam ko 2017 yun. Napakahigpit din nun dati. Up, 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 up. Pahabol, pahabol. Tungkol dun sa may Commonwealth, no? Sasabihin ng iba dyan, may magsasabi dyan, in 3, 3, 2, 1. Oh, naka-open lang yung camera mo eh. Kaya dyan ka dumadaan sa exclusive motorcycle lane eh. Pero kung wala kang camera, nakapatay ang camera mo, wala kang video, malamang sa malamang, lumalabas ka dyan sa exclusive motorcycle lane. Malamang sa malamang singit ka na singit, kasi yun ka naman talaga eh, kamote ka eh. Kung may video ka lang eh, kung wala kang video, di mo gagawin yun. <laughs> Pag naka-open ang camera,